Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. For today's Karinderya serye, ngayon pong umagang ito ay ako po ulit ang magbabantay sa karinderya. Dahil ang mga Disney Princess ay tulog na naman. Ay hindi pala, pumasok pala si Marian. Ang nag-iisang Disney Princess ang naiwan. Ando natutulog si Maldit sa piling sekretary. Bali, umagang umaga pa lang nung gumising ako. Siguro mga alas 4 ng madaling araw. Dahil maagang pumasok si Mother Earth kasama yung pamangkin ko na si Erickson na siya ang mag-iihaw. Maya-maya ay dumating na rin si Ursula. Bali magkatulong na si Ursula at saka si Mother Earth. At nag-iihaw na si Erickson ang pamangkin ko. Siya kasi ang nag-iihaw ng inihaw na liempo. Pagkatapos nun maya-maya ay dumating na rin si Nene. Tatlo na sila sa kusina dahil hindi na mag-iihaw si Nene. At meron nang nag-iihaw ay sa kusina siya tutulong. Then maya-maya ay dumating na rin si Genggeng. Siya ang nasa kusina, siya ang maghugas ng mga plato at magsiserve. Then after na dumating na rin si Miranova kaya kompleto na. Kompleto na ang grupo. Ayun si Maldins, kung hahanapin nyo ay nasa attic pa rin natutulog. Alam mo na ang Disney Princess. May mga customer nga pala kami na kinuhaan ni Nene yung video. Kasi kagigising ko lang ng mga oras na to dahil mga makapananghali na to ng mga oras na to. Hindi na ako napag-video ng lunch break. Sabi nga nila sa akin dapat daw lumabas ako ng lunch break. Hindi ako nakalabas kasi nagpapahinga ako. 9:45 ay nagising na si Maldit sa piling secretary kaya siya nang nagbantay. Bali nakapagpahinga na ako sa kwarto. Lumabas ako ay medyo papahapon na. Naaya ako si Miranova na magpagupit. Sabi ko papagupit kami kay Jeff. Dati ako nagpapagupit kay Jeff pero napakatagal ko na hindi nakapagpagupit sa kanya, siguro mga taon na. Ilang taon na rin ako hindi nakapagpagupit kasi nagpapagupit ako kay Kuya Richard dahil siniservicean niya ako rito sa karinderya. Kaya siya ang nagugupit sa akin. Kaya lang medyo mahirap hanapin si Kuya Richard, parang artista. Hindi yung makapa. Shoutout sa iyo Kuya Richard, nakapagpagupit na ako kay Jeff. Try ko kay Jeff muna magpagupit ng semi-kalbo kasi ang hirap mong kapain. Parang artista like may taping, may shooting, may guesting. Eh ito nga palang si Jeff ay schoolmate ko nung elementary. Bali ngayon lang ulit kami nakita nito. Sabi ko sa kanya, eh kalbuhin na niya ako. Sabi niya sa akin ay wag daw. Sabi ko okay na yun, kalbuhin mo na para magmukha akong deodorant. Hindi na papunta yan, pakalbo na rin yan. Sige na nga kako, ikaw na ang bahala kung anong gusto mong gupit, basta kung anong bagay gawin mo. Pero alam niyo dati, sobrang walang-wala na akong buhok sa tuktok eh. Humaba na lang ulit ng konti, nagkaroon ng mga tutsiyang dahil gumamit ako ng aloe vera. Hanggang ngayon gumagamit pa rin ako ng aloe vera. Sabi ni Jeff, yung daw buhok ko sa may bandang tuktok at bumbunan, eh napunta na raw sa aking baba. Ganun ka ako yata talaga pag balbas sarado, yung buhok sa taas nawawala, napupunta sa baba. Si Jeff pala ay matagal ko ng kaibigan, bali mga bata pa kami, eh, kaibigan ko na siya. Nakakabanding ko din dati siya sa inuman. Dito nga lang mga silaki na kami or nagsitanda at nagkaedad na kami, eh medyo madalang na kami nagkikita-kita. Siguro nagkikita-kita pa rin, bali kawayan na lang, kamustahan na lang. Ngayon medyo nakapagkwentuhan kami ng medyo matagal-tagal dahil nga nagpagupit ako sa kanya. Nantay ko pa siya, nakadalawang balik pa kami ni Miranova kasi umalis siya, nagpunta pa siya sa kabilang barangay. Siguro may pinaayos, parang feeling ko may pinagawang signage eh. Wala pang signage yung kanyang barbershop eh. Ang ganda ng pwesto niya. Maliwalas, malinis, maganda sa paningin. Kasi timputi eh. Maganda talagang tingnan. Habang inaantay namin si Jeff kanina nung wala pa siya, eh, pinayos ko yung cellphone ko. Hindi ko naman mabidyoan kasi nga yung cellphone ko ang ginagamit, yung cellphone ko ang mismong ginagawa ng gumagawa ng phone. Yung front cam niya eh napakalabo talaga. Eh tinesting naman nila kaya lang ganun talaga, malabo daw talaga. Yung mismong camera daw ang kailangan palitan.
Akala ko kasama na yung camera dun sa LCD, hindi pala. Pagka pala LCD, LCD lang, hindi kasama yung camera ng front tsaka yung camera ng likod. Kaya ngayon may problema yung camera ko sa front, eh mahirap gamitin, napakalabo. Kaya hindi tuloy ako makapag-selfie ng video kasi malabo talaga siya. Eh wala naman akong choice, pinagawa ko na, yung pala rin, hindi rin pala maayos. So wala eh, hindi rin nagawa. Medyo may ilang minutes din nang ginupitan ako ni Jeff kaya hindi pa ako nakakabalik sa karinderya. Pero okay lang, nandun naman si Maldin sa piling secretary, tsaka si Marian. Nandun din si Nene, tsaka si Genggeng, sila-sila muna doon. Maganda yung pagkakagupit niya sa akin, kaya lang sana nga humaba kaagad. Tingnan naman yung buhok ko, oh. Mana-mana lang siguro yan kasi nagmana ako sa mother side ko. Yung lolo ko kasi ganyan kalbo, pero sa father side ko hindi. Parehas makakapal ang buhok, kaya nga yung mga kapatid ko makakapal ang buhok. Eh, eto na, paalis na kami. Salamat nga pala, Jeff, at napakaayos at napakaganda ng gupit mo sa akin. Sana mabilis humaba at kumapal yung buhok ko. Maya-maya natapos na akong gupitan. At ayan, nakasama ko si Miranova, dala-dala pa rin yung payong kasi umaambon pa rin. So, kailangan, mga kasarap, lagi po natin tatandaan na lahat pwede pero hindi lahat dapat. Bye-bye!